Kay sa mga siya, ya mga nga chamay gen chamay. Karang yaman bis ba yalang say. What's up one sa puchutan. I go!
Makong aking tangay sa tuyo kuno dorong mangalo. Akakadlaw ako lamang sabay kabeg anang lebet. Abaw tangay siri pare dyan, ang kasaburingan imong lebet. Matambik pail pa imong tiyan, mamaningigdan aming alyagan. Kaming mga mangalok, apilira aming semseman. Oh, oh, oh. Kung matuduburit ang mga lok sa kuyo, mabuhay ka rin ataw dige, ara kapag kasapo, mas matama ang marites pati inggitera.
Yes, nadidigi ako sa ing tatawag na Calibed Beach. Kaya yeah, makikita mo digi may mga mga ano do, mga bote, mga plastic kasi diya ing ano kung malalim ang dagat o gataw na nag-alapaw di ang dagat. Ano man, <clears throat> dati ara kami pangbakal na karawat, amoy may bubuat. Apa kung kami lang sa kilid ng dagat, napanadyak amang karawat. Uman ang remedyo kung alam mong mabubat na karawat na sa mga botelya o mga D I Y na laruan o D I Y na karawat. Dami man. Makikita nyo lang, duro-duro lang yung anot ang <clears throat> ay anot ang mga mga ano, mga buring. Mga ano dano, mga botelya, mga pamot, estis. <clears throat> Ya, ang estis. Bubata mo niya paraan. Buat kami ibang kabangka. Mga korte digi. Buat diskarte. Dati, dati ara, dia balay-balay. Jadi may balay-balay din. Buat ni Uncle Al. Saka na to may yan extension. May tiluring nga pasyaran. Kaya naman, kakamiss na ni Kalibod. Ako sila nga ang ibang balay-balay.
Buat ni ang tulad na balay-balay.
Kung alagaw
Yan dati, kabatuan lang. Yan. Hindi kami gagi. Diyan, babal ang bato. Diyan man ang problema kung ano, makapor. Ah. Buring, guran mo ro. Yan man. Buhay ang maray ka sa sada. Dati lang. Saka dagi diyan man ang bago ng balay-balay. Magaluwas ako. Masisi ako lang. Kasi maburing ako siki. Lugtaon. Madayon kita. Sa yung tatawag na balay-balay. Yung pangarong balay-balay. Yan. Ilo nga. Taragayan. Eh, lalo ko San Juan. Diyan man ang matarambayan ako San Juan. Dati nga ni kabatuan yung tatambayan. Lalo dati ni balay-balay doon, durong katiluran, siyat-siyatan. Eh, dati kung diyan dati, ara i balay-balay. Nagabantay kami kasi hindi ko may kapakinas. Pakinas, kung sino gabrel ang kwa sa dagat, kung sino um, pwede ko masaburi sira. Tama. Kami ka karalat lali sa may bato. Tayo dati may gurangan din, no? Tilo rin yung tambayan. Bangin, nangin. CALIBED Beach. Kaya, tadi. Ito, ito. Sige, durong ka karong-karungon. Sige. Ha, lagi siya ta. Ang ano? Ang beach. Among baybay. Barangay Catarman.
Matilong para siyara na mas dangay pa ko ng tabawang isara sa tinloan. Sa intirong Palawan, bihira mo lang mapakunan. Pero kung kabot ka dige, magakon karo. Kuyo, ayaw mo do kang katinlo. Kakaiba imong manggad nga imong tatago. Maski maraye, maski maite, alagaw ipakunan. Matama ang agada.
Diyan man ang dati ang lulupasan naman. Ang harapan na siminto. Ipakita ko kanino kung saan mo kami gagi kapapakuno to sa dagat. Kung sa mo rin naman mo kami aga agagi sa durong kababal na bato. Imagine mo na do kababal ng bato. Kapot kami lang para hindi iwas madagpa sa bato. Hindi kami. Lagi. Lagi. Diyan ang mga legendary ang CALIBED Beach dan si Nong Idi. Shout out kay Nong Idi dan taga Roxas, Palawan da man. Mamang mga legendary di sa Calibed. Diyan man ang playground na ng kararawatan. Ni nang Angie sa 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 kanang mga nanumbat. Ang dati di naman taga Calibed.
Tila di ang mga ang dati ang mga legendary digi. Ngraraya ng lugar. Doktor Saruas, ang mga teacher dan, mga maestro, ang iba chef sa ibang bansa dan. Ang sa kabilog, mapakundo Finland. Ar isa lang din ang CALIBED, ang mga legendary ang CALIBED. Kaya ni video ko lang para makita nyo ang mga legendary dan, ang mga CALIBED. Diyan mga babalang bato. Diyan dalaga ng dalang. Umpisa digi, da si Bating, si Baltasar, Agnes. Ah, grabe legendary diyan. Talaga medyo ano, patag. Tilang babalang bato, do kadadanglog. Ta. Ta, dya tikara lang digi sa kang video. Uh, mayad kalidyo intawan ako tiyempo na arayuran. Ani man nakapakuna ko di sa ing tatawag na CALIBED Beach o CALIBED. Digidan sa may Catadman ni marapit ang Maringyan. Ya, Maringyan sa unan, Maringyan din. Ya Catadman pa. Ang um, tagkarang digang na akong video. Matamang salamat kung akabot ka mo digi sa video na diya. Matamang salamat na halos ang tamang video. May nga ni nasalutan mo dagi akong video. Kaya matamang salamat na yung silong mo. Dato lang. May na pon.
Iba ka sa kataman, ing mamal kong kuyo.